BIRTHDAY ko? BIRTHDAY mo! Sa nalalapit na pagdiriwang ng ika-85 anibersaryo ng pagkakatatag ng kauna-unahang radyo sa Pilipinas, isang sorpresa ang naghihintay sa inyo. Dahil kung 85 years old ka na rin sa darating na July 15 tulad ng DZRH, may regalong naghihintay sa'yo. Kung ano ang espesyal na handog ng ating himpilan, alamin sa special report na ito.
85 years na ang kauna-unahang radyo sa Pilipinas sa darating na July 15. At sa engrandeng selebrasyon na ito, hindi lang DZRH ang magdiriwang. Walang maiiwan dahil pati ikaw ay isasama namin. Kung 85 years old ka na rin sa darating na July 15, ikaw, ikaw, ikaw na nga ang hinahanap namin na magkakamit ng tumataginting na 8,500 pesos. Dahil pasok ka na para sa ating
DZRH Ka-Birthday Promo!
Manalo lang in two easy steps. Una, ihanda lamang ang original copy ng inyong birth certificate at picture mo na hawak ang dyaryo, kita ang petsa kung kailan ito kinuhanan. At pangalawa, ipadala lamang ito sa DZRH, MBC Building, Vicente Sotto Street, CCP Complex, Pasay City. O di ba? Ganun lang kabilis at sagot na namin ang pang-birthday nyo. Ang deadline of submission ay sa June 30, 2024. Kaya naman ano pang hinihintay mo? Kung ka-birthday ka ng DZRH, sali na at manalo para sa ating
DZRH Ka-Birthday Promo!
Ang ka-birthday promo ay hatid sa inyo ng kauna-unahang radyo sa Pilipinas, DZRH. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.